Uy, live ka muna.
Ah!
Ay, join na.
Tingnan mo.
Uy.
Tingnan mo, ang ganda.
Uy, ano
May muscle pa nga ako.
Ba! Ba!
Eh, ang bagal naman.
Tapos ang dala-dala ko ay ano, ay ano lagayan ng pera.
Butchay, dito ako. Dito ako.
Wait lang, hanap pa ako ng baril.
Ano ba yan?
Ay, may bago!
Wait lang! Loading pa yung ano ko. Tingnan mo, ah.
Pistol favorite ko.
Dito ako.
Mew, mew. Ah! Sakit!
Ay, ano ba yan?
Ayun!
Ba't wala pa?
Naka-join na ako. Uy!
Join.
Uy, doon ako banda.
Uy, dito.
Join! Nasaan na ba yun?
Hello, Kuya Ryker. Ito ka, oh.
Ay, kahit ano lang.
Hindi oh! Join.
Ay!
Higa ako.
Hindi, doon ako banda. Uy!
Ha?
Dito ako banda.
Uy! Sampang-pang!
Ano sampaw pang?
Hello, bro.
Eh, medyo mabagal.
He!
What are you doing?
No!
Ayun oh. Sa likod. Ay. Ito.
Yasi!
What the
Wag!
Hello?
Dito ka lang muna.
Uy! Nandito na ako. Pag nakatuwa ko pala ako dyan.
Yasi! Ba't ayaw mo ba makinig sa akin?
What the M? What the M?
Hello, bro.
Sige.
What are you doing?
Wait lang, hanap lang ako Eh kasi naka-stop yung oras oh, kaya ayaw sila.
Mamaya muna.
Aray.
Wait lang, wait lang. Sino?
Sino yung nasa baba? Sino sa baba? Tatlo lang
Ano ba yan?
Di ko alam.
sila sa taas, ah.
Mga gray na naman yung tao.
Hindi. Si... Ikaw, Yesha, diyan ka?
Dito ako sa...
Diyan ka? Katabi mo si Butchay.
Okay.
Ay, dito ako. Dito ako banda.
Bolo.
Medyo bumilis na yun.
Ano ba to?
Uy, Yohan.
Uy!
Wait lang, wait lang!
Ay, dyan ako banda.
Antayin mo naman ako eh.
Ito naman, diyan ako.
Uy!
Ay, wag na, wag na pala.
Hindi ko naman nakaantay.
Hindi kasi excited na excited.
Magkaano na lang tayo, magsabay-sabay.
Uy, may matcha dito. <laughs> May matcha na gray. Tingnan mo.
Dito na. Ay!
Ay, nandito na si Yesha!
Oo nga!
May matcha na gray.
Hello, Yesha!
Uy, dito na tayo! Bilisan mo!
Hello, Yesha! How are you?
Wait lang, ano yung tsura ko?
Ayun!
May matcha na gray.
Butchay! Butchay! Nandito ka na? O, hindi pa.
<coughs> Dito tayo. Bye mo. Bye mo, Johan.
Butchay, sa hotel kami! Sa hotel.
Wait lang.
Motel.
Sino nagbuhat sa akin?
Si Kuya Rico.
Ano, bakit mo?
Ha?
Ala.
Hello? Sigma, Sigma boy! Di ako yun. Parang wala akong wala naman akong binuhat sa'yo.
Butchay, saan ka?
Ba't may baril ka?
Ay, anong nangyari kay Butchay? Ano yun?
Di ko alam.
Hindi nagre-reso.
Kala ko ano, iyak lang. Ay, sino to?
Eh,
Sino to? Ay, ibang tao yan! Uy, patakas.
taalisin mo yan.
Sino yan?
Istorbo lang yan. Sigma.
Butchay! Butchay, saan ka na? Sa hotel kami.
Andito ako eh.
Sigma.
Uy, hello.
Di mo pa kasi ako niantay eh.
Sing.
Di ko na ikaw alam kung saan.
Ayaw nga pala. Balik tayo.
Sa park. Hello.
Nandito sa ano?
Eh.
Nandito tayo kami sa hotel.
Ayaw mo pa ako kasi eh.
Uy, buksan mo.
Uy! Bakit mo sinara?
Yun, may tekpan. Sana all.
Ano to?
Yeah, boy.
Ano to?
Hello, Bochay.
Sino to?
Saan ka? Ay, oo na. Andyan ka lang.
Iniwan.
Ha?
Ang bagal.
Sino to?
Asan ka? Ay, oo na.
Ha? Nasaan ka?
Ay. Ano nangyari?
Uy, saan ka? Uy, saan ka?
Ayan na! Hoy!
Oo nga, no.
Hello, Bochay!
Hello.
Hello! Saan tayo apat?
Ikaw ba to?
Yung macho si Kuya Rico yun, yung macho.
Oo, ako to.
Yung ano, yung nakamaskara ako.
Ha!
Hoy, bakit binuhat kita? Ano ba yan?
Uy!
Tara na.
Nasaan ka?
Uy, tignan mo! Oh, si ano, yung, ito, tinaano ko ng flower.
Ito yung sasakay ko, yung sinakay ko.
Gusto niya ako. Tayong apat lang, hindi yung ibang may ibang tao.
Wala? Wala?
Uy! Punta na tayo sa hotel!
Wala yan?
Dito ako.
Look!
Wait lang, may sasabi ako.
Bochay, kasi ako kasi dito eh.
Multo ka?
Bye.
Ano to?
Babagilin kita.
Ano?
Eh, bumabagal.
Puwet. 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 Puwet.
Ups. Tulog na tayo sa hotel.
Hoy, balik tayo sa hotel, sabi ni Kuya oh.
Oo nga.
Ay, sorry.
Hotel na tayo kasi.
Ay, sorry, te.
Sabi mo kanina, Johan.
Waara!
Ito ako.
Bochay, may sinusundan sa ako.
Okay.
Yung ibang tao, sinusundan ako.
Sino?
Bakit?
Yun o, yung babaeng yan. Gusto niya ako.
Favorite ka niya, kaya ang pogi ka niya. <laughs> Date.
I don't like you, kahit maganda ka.
Ay, ako to!
Oo nga.
Ako to.
Dito, bahay mo.
Dito tayo sa hotel.
Yo.
Oo na! May nakikita ako!
Johan Yesha.
May nakikita ako!
What the heck?
Ay, naglalakad!
Ang bagal ng cellphone ko. Parang naglalag.
O doon, diyan ka na sa taas, taas.
Asan tayo?
Bochay, mabigat.
Nandito kami, nandito kami.
Ako dito, ako dito. Ay, sorry, te.
Eh, parang nalalag kayo.
Ako dito.
Diyan ka, diyan ka.
Ako din eh.
Ako dito.
Naglalag eh.
Sigma, Sigma boy,
Katabi ako kay ano.
Parang naglalag eh.
Sigma boy. Diyan ako sa bahay mo, Johan.
Sing.
Kasi wala nang space yung bahay mo.
Asan na si Bochay?
Ha?
Wala na!
Ay, Johan?
Parang, ay natingnan mo, naglalag.
Oh, yun, si Bochay. Ako din na.
Wala. What the hell?
Ayun o.
Me?
Oo.
Babagilin na kita. Gusto mo? Wait lang.
Ay, Bochay, ba't gumaganon ka?
Bochay!
Ba't gumaganon ka? <laughs>
Kuya Rico, tignan mo yung totoo. Gumagalaw ako.
Tingnan mo, tingnan mo. Tingnan mo.
Oy, ba't ko babalik yan? Ano yan?
Tingnan mo! Tingnan mo ako.
Gusto mo? Magpapapila.
Uy, ikaw na yung nasa baba! <laughs> Ikaw na yung nasa baba.
Parang nababalik kayo.
Inagaw na yung sa Bochay.
Ha? Ano yun?
<laughs> Ay, tignan mo ah! Tignan mo. Ayun ah. Sa akin, Bochay. Pati yung kay Esha doon. Dito kay Bochay.
Aw.
What the heck?
Dito ako.
<laughs>
What the heck?
What the heck? Joke lang. Doon na tayo.
Ako lang din nalalag.
Doon na tayo sa bahay mo. Bahay mo, Johan. Kasi, babangilin na kita.
Ayun. Ay, oo na.
Sige, roommate kita.
Bisa mo! Babangilin kita!
Na-roommate na kita. Bakit?
Hindi! Diyan ako sa bahay mo. Ibang sabihin.
Uy, baka nakawin mo to ha. Huwag pa, bawal lang nakawin to.
Yan, nagpapalit ako ng bahay.
Oo nga, alam ko. Eh, bakit di pa ako nakakapasok? Lo, nag-teleport ka!
Parang ka na.
Uy, bu!
Alo, mamaya pa ako ng
Ay, dito ka pala.
Ala!
bahay ko.
Yan! Ganda!
Dito muna ako sa bahay mo. Please, yes, ah.
Bakit? Okay.
Wait lang, balik ako sa park
Yan, gila.
Uy!
ah. Wait lang ah, balik ako sa park ah.
Park, lock.
Ng parga.
Uy, lock muna! Lo, nakatrap tayo dito. Uy, nakatrap tayo dito. Nilak ni ano, ni Johan.
Hi.
Sigma, tutulog muna ako. Sigma, Sigma boy, Sigma boy.
Ano ba tong babae na to? Titignan ko yung ano. Ay, tignan ko.
<laughs> Tinitingnan mo yung panty niya.
Ay, may lalaki dito, astig oh.
Pangit!
Hi.
Di mo ko kilala kasi ano.
Sigma, Sigma boy.
Kasi nakatakip yung bibig ko.
Sigma. Ikaw yan eh.
Ako yan. Ikaw yun eh.
Ay, ba't ako to?
Ayan, oh, tingnan mo. Nakikita.
Babagay lang kita. Gusto mo?
Uy, uy, tingnan mo. Tingnan mo. Nakikita, oh. Ayun, oh.
Gusto mo?
Ayun, oh. Nakikita ko.
Gusto mo babagay lang kita?
Hindi.
Ha?
Pengin ako ng pera mo.
Wait lang! Sinusundan ako ng babaeng yan!
Ay, naiihi ako.
Ano ba?
Kaya pinapalit ako ni Kuya Ryker.
Yan. O, sagaduhin mo yung pinto dito.
Ay, ihi ako.
Lo, nilak mo pa.
Hihi ako. Hihi ako. Hihi ako.
Yan. Si, wait lang. Daing-daing ako.
Akin na, tatay na din ako eh.
<laughs> Tatay si Kuya Ryker.
At tatay na din ako.
Yan.
Ay, hindi mo. Tumatay si Kuya.
Hoy, umalis ka dito!
<laughs>
Hoy, umalis ka muna dito! Tapos tayo.
Hello.
Ayan, tapos na. Ako lang.
Uy, nakatulog na kayo.
Tatay ako.
Lo! Wait lang, nood muna tayo ng TV. Kasi mas may breaking news.
Asan ka natatae?
<laughs> Nakay Kuya Ryker.
Joke lang, wag na. Wag na tayo manood. Ay, pusa!
Punta ka dito sa bahay ko.
<laughs>
Punta ka sa bahay mo.
Wait lang, magpapalit muna ako ng ano, ng mukha.
Punta ka dun.
Kaya kasi na...
Punta ka sa bahay.
Ay, tignan mo.
Sigma, Sigma boy, Sigma boy.
Tinrap ako. Ay. Uy.
Punta ka sa bahay mo. Tapos punta ka sa bathroom.
Sigma, Sigma boy, Sigma boy. Sigma, Sigma boy,
Punta ka sa bathroom.
Wala, nalaglag ako.
Sigma boy. Sigma, Sigma boy,
Punta, ay! Ano yan?
Uy.
Sigma boy. Sigma, Sigma.
Ano yan?
Uy, uy, pogi ko dito.
Uy.
Sigma, Sigma boy. Uy, nakahabang ka.
Wala, nasa bahay ni Kuya.
Punta ka na kasi.
Tadi.
Nandito bahay niyo.
Hey! Labas ka muna, Kuya Ryker.
Bakit?
Punta ka sa bathroom.
Basta labas ka muna.
Bathroom ba?
Nakalaki. Nakalak!
Ay, hello, Bochay.
Niloloko mo lang ako.
Uy,
Kain kayo.
Ay?
Bakit? Yan.
Hey.
Ano ba yan?
Ganyan.
Hi!
Eh, ano oras kayo kakain? Nakahanda na doon ni Lolo.
Ako nakakain na ako.
Ano?
Ano oras na ba?
Ay, 7:30.
7:30.
Ano oras kayo kakain?
7:30.
Mag-ano kayo ng oras?
Ano?
Nakahanda na kasi doon eh.
Mga 8.
8.
8.
Talaga?
8 din naisip ko din.
8 o'clock.
O, yes, yes, sabihin mo kay Lolo.
Eh, nanakaw ko tong bahay mo.
Hello guys!
Lalabas ka?
Welcome to my channel! Ay.
Ha?
Johan, nasan ka?
Ayan na!
Madali.
Ha?
<laughs> Ayan na! Bahay ni Bochay. Sa bahay ni Bochay.
Baka natanggal.
Yeah, nasa labas ka?
Ay, ayan na sabi ko.
Di na nakamax si Kuya Ryker, oh.
Johan eh. Wala nagkaka-charge sa cellphone ko eh.
Di na nakamax.
Nandito ako yung Bochay, oh.
Oo nga.
Eh?
Babarilin kita.
Yun.
Gusto mo? Pew!
Uy, parang...
Free swimming pools!
Ha? Bakit?
Ay, may swimming pool dito!
Swimming.
Swim tayo!
O sige. Ngiw! Nahulog pa ako dito.
Yay! Swimming!
Ay!
Whee! Sigma, sigma.
Tignan mo yung itsura ko kung mapogi o pangit.
<laughs>
Tignan mo nga.
Nasaan ka? Paano nangyari yun? Babarilin na kita.
Pogi ba ako o pangit?
Hindi. Mapangit ka. Ako mapogi.
Kilikiti anong paa.
Pangit ka rin. Kasi ano ka eh. Manggugulo ka eh.
Kilikili anong paa.
Hindi. Guard ako eh.
Kilikili kan.
Guard ako.
Ayaw ba nag-swimming si Kuya Ryker?
Kaso. Ha? Nasaan ka?
May swimming, oh.
Swimming! Pon. Pon, pon. Ayun o!
Ah! Nakastak ako dito!
Nandiyan ka eh.
Ba't lang nagte-teleport kayo?
Siyempre, tumatalon na ko dyan sa ano. Taas eh.
Kayo din eh, nagte-teleport eh!
Baka di akong gumagalaw.
Kayo din eh.
Hi!
Wait lang. Wait, wait.
Ay! Wow!
Nandyan si Kuya Ryker, oh. Tingnan mo sa swimming.
Bochay, nakita mo yung regalo nila yun sa'yo.
<laughs> Tingnan mo si Kuya Ryker.
Apa.
Nakakatawa.
Open ka na?
Ha? Bakit?
Apa.
Ano? Nandito.
Bakit? Tignan ko nga. Tignan ko nga.
Ito, oh. Di naka-face mask.
Okay lang.
Tapos, may sira pa kunti, oh. Tingnan mo.
Ha?
May sira, oh.
Ano sira?
Ay, tignan mo, nakahiga ako.
Wala naman sira eh.
Ay, nakahiga ako.
Anong ginagawa mo dito?
Ay! Wala ka. Paano nangyari yun?
Yun oh.
Uy, Johan, baka mabangga mo itong
Wala akong bed.
Nine.
ano.
Ah, wait lang, wait lang, wait lang, wait lang.
Bakit di ka nag-swimming?
Ah, nagugutom na ako.
Wait lang, magpapalit.
Punta ako muna.
Muna, papalit muna. Muscle!
Tara guys,
Sigma,
Ito, wait lang.
punta tayo sa pagkain.
Sigma.
Ito oh.
Nagugutom na ako eh.
Ay!
Ay, wait lang. Magpapalit ako. Mas antik pa.
Guys!
Ano? Ay na!
Tara! Uy.
Yung totoo, totoo.
Tara!
Totoo, promise.
Ano mas maastig?
Mamatay man ako.
Tara!
Wala, magbibili daw tayo ng pagkain, sabi ni Bochay.
Mamatay man ako.
Ano mas maastig?
Uy, bibili tayo.
Wait lang, oh.
Ito, tingnan mo, pang-apat yung kotse na ito.
Bakit nasa ano kayo?
Wala, loading pa to.
Ay, una.
Tara, ano tayo?
Bala kayo.
Sasakyan tayo.
Ha?
Sasakyan.
Ito.
Sa akin, Lamborghini.
Yan.
Ano mas maganda?
Yay, nakuha na. Nakuha ako.
Wow.
Yay, nakuha na. Ah! Ang sakit.
Uy, mas maganda yan. Pinili ko yan.
Ano ba yan? Yan, nakuha na.
Ops! Okay na yan.
Ito, pang-apat na kotse.
Sigma, Sigma.
Bolo kayo! Kakain lang ako
Uy, yung
Magkukotse
mag-isa.
glasses ako, kailangan ko yan.
tayo.
Hindi yan. Ay, mas maganda yun.
Hindi po, hindi yung baba.
Nana, nana. Ako na magpapabili.
Tapos na ako.
Wait lang. Wag na yung glasses. Saan ba?
Ay, nagpapalit ng damit si Kuya Ryker.
Saan mo? Sigma, sigma boy, sigma boy.
Sigma boy, sigma boy.
Sigma, sigma boy, sigma boy.
Sigma boy, sigma. Ay, babalik na ako. Uuwi na ako.
Wait lang, bakit ayaw?
Ha?
Wait lang. Tanggalin ko muna yung sumpagayan ko.
Why you bongke pong?
Bakit 220? Ay, wala.
Ah, 226 na.
Look! Nag-teleport ka na naman. Wala, naging kalbo ako. Nag-teleport! Tangkad mo dyan ah.
Tingnan mo, nakita mo ako?
Ay, hindi.
Opo, ito.
Sigma, sigma boy, sigma boy. Sigma, sigma boy.
Kalbo si Kuya Ryker, oh.
Papapasok ako.
Kalbo.
Anong kalbo? Ito oh.
Ba't kalbo ka?
<laughs>
Hindi.
Ba't kalbo? Ano yun?
Anong pe? Ay!
Gigilitin kita dyan.
Nangyari sa car.
Pinalo pa naman ako.
Ayaw! Nakikita mo ba ako, kalbo?
Bakit gray yung buhok mo? <laughs> Bakit gray yung buhok mo?
Ha?
<laughs> Ayan o. Ay, <laughs> bigla nag-brown.
Eh, alisin ko na.
Bakit ayaw? Ay.
Ha?
Ha?
Uy.
What the ew, me?
Tingnan mo, patayo. Pahiga yung swimming. Tingnan mo, pahiga. Wow. Ayun o.
Wow. Sana all. Eh, di wow.
Pahiga yung swimming. Tingnan mo, bachay. Pahiga yung swimming.
Oh, alam ko.
Meow, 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 meow.
Meow.
Meow,
Meow,
Meow, meow, meow,
meow, meow,
meow, meow, meow,
meow.
meow,
Meow, meow.
meow.
meow. Meow.
Meow, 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 meow.
No!
I am here.
Oh, what the heck?
<laughs>
Uy.
Oh no. Pupunta mo.
Pahiga yung swimming ko, pahiga. Ayan o, pahiga.
Ha?
Ayun o, bigla ng, ayun o, pahiga.
Ano nangyayari sa yung paa mo? Ara.
Ano pa?
Ano yun? Sorry.
Nagte... Uy, Lamborghini ko yan!
Wala sa akin to. Bakit mo ni ano? Ala, may
Ay, may aksidente! Uy, may aksidente!
<laughs> Oo nga.
Uy!
May na-aksidente dito.
Ala!
Oo nga.
Uy, no!
Nagpapalit. Alam ko nga.
Ni ano, sinaktan
Ayun o, may aksidente! Ba't nandiyan yung Lamborghini?
niya yung car ko.
Lol! Oy! Oy! Oy!
Lilipat na lang ako.
Oo nga. Favorite ka niya eh.
Uy, nasunog dahil sa aksidente!
Yan na, nasusunog na.
Oo nga!
Uy, tignan mo nasunog.
Uy, bahay mo, masusunog!
Uy, tignan mo. Nasunog dahil sa aksidente.
Sigma, Sigma, ma.
Oo. Wait lang!
Uy, nasunog na yung buong hotel. Uy, uy, nasunog oh.
Wait lang, aalisin ko!
Ulul.
Ba't ayaw?
Sigma, Sigma, ma, Sigma.
Dahil sa ano, aksidente ng kotse yun eh, di ba, Bochay?
Iba na, ibang bahay na lang!
Yung kotse mo na aksidente.
Ala, nasunog!
Meow, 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 meow.
Ala!
Meow, meow.
Oh, ano to?
Bakit palagi ka nang meow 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 meow?
Meow, meow.
Uy, tignan mo! Nasunog oh!
Uy, ito yung repo.
Dahil sa aksidente.
Ang liit ng repo. Tingnan mo.
What the hell?
Ang liit ng repo. <laughs>
Ano yan?
Yan!
Nakita ko lang to, yung liit ng repo.
Late lang eh. Bakit kalbo? <laughs> Parang cute na ako. Wait lang. Bakit ayaw kasi gumagana?
May sunog!
Bakit nasunog na? Dahil sa kalbo ko. Kaya nasunog.
What is that? Papasok na lang ako dito.
Tignan ko nga yung ano ko. Yung sa likod.
Bochay, tignan mo, may buhok!
Ay, wait lang!
May buhok ikaw dito!
Look! Ay! Sigma. Ah! Sa'yo pala yun!
Bakit?
Ano yun?
Sa'yo pala yun! Sa'yo pala yun na-aksidente yung sasakyan mo!
Oo nga sa'yo. Sinabi na nito.
Una eh! Tingnan mo sa akin, nasunog na.
May nasunog.
Okay lang yan.
Dahil sa'yo!
Ba't si Boss hindi nadamay?
Sarap ng aksidente.
Shit.
Nasunog na yung truck ko.
Wait lang, testing ko yung truck ko. Ito.
Uy, kuya!
Taga, ano tayo?
Anong kuya?
Papasok ako dun.
<laughs>
Ah! Ah!
I have a fire extinguisher.
Uy! Uy, tignan mo! Tignan mo sa Ryker! Nag-error siya.
Ay, nag-error.
Ano, bakit? Bakit? Ako na! May fire extinguisher ako!
Ano nangyari?
Wala nang apoy!
Uy, ano to?
Bakit?
Wala nang apoy!
Ano yan?
Wala nang apoy.
<laughs> Nasa swimming pool. Buksan mo nga yung sa likod.
Meron sa baba, si Bochay.
Wala naman eh.
Ha, wait lang.
May secret yan eh. Ay, bagil-bagilan.
Bumabalik yung sunog.
Uy!
<laughs>
Alam mo, di masagot yun ah!
Kuya Raiko, tapos tingnan mo, bumabalik yung sunog, oh.
<laughs> Oo nga, dahil sa'yo.
Tsaka.
Ah!
Ah!
Ikaw nakuha ka!
Meow, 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 meow.
Sa baba, sa baba.
Meow, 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 meow.
Ano ba? Kung paano magtulak?
Ingay mo! Ay, grabe ka talaga kahit kailan.
Saan na kayo? Ba't wala kayo dito?
Hindi ko nga alam sa'yo. Kasi nagwawala ka eh. Ang pangit ang buhok ko! Napakapangit!
Gulo ng buhok mo.
Ang gulo kasi, kaya ang pangit.
May bahay dito kanina.
Ba't may bahay dito kanina?
Kung alam, dahil sa'yo.
Ba't ako?
Ayan! Ako na si John Cena.
Ano dyan sino? Ano?
Nakatayo yung buhok ko. Oy! Ano nangyari dito? Oy!
Naging box.
Ah, si ano to eh? Si ano ba yun? Si Thanos? Dahil sa akin?
Bibihis muna ako.
Ah! Sa'yo pala yun eh, truck!
Ah, ah!
Ay, natesting ko na yung truck.
Buti na lang meron na konge ko.
Ah.
Ayan! Okay na.
Ayun, sarado.
Tapos, kabit ko sa likod ko. Ayan. Ay, ano ba yan? Nin sword. Ha?
Sumasakay si kuya.
Mali kasi yan!
Tingnan mo may truck ko.
Mali!
Bato!
De! Saba! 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 Sinisigaw mo ng bigla eh! Look!
Uy, may truck.
Bakit?
Kuya, wait lang.
Oy, cellphone ko!
Pa!
Oy, Celso!
Ala, bawal.
Celso! Ano nangyari dito? Nawawala na ako dito sa ano ko, sa truck.
Babaan mo muna.
Doon na lang, dyan na lang ako sa ano.
Oh, bawal. Kukunin muna yung cellphone para masama ka.
Wait lang, magpapalit muna ako ng ano, ng ninja ko.
Yung ninja.
<laughs> May pusa.
Sigma.
Papalit muna ako.
Sigma, Sigma, Ay!
<laughs> Ano yan?
Ay! Ano yan? Naging itlog! Santo!
Yan, ano yan?
Aray ko.
Ano to?
Ano yan? Naga-peanut butter!
Tawang-tawa ka sa
Balik mo to!
Oh,
Nahiwa siya.
Balik mo to! Balik mo yan! Paano mo siya ginawa? Ha? Ah, gano'n ah. Ang galing mo dyan ah. Ano yun? Parang may nakita ako dyan. Ay.
Ba't may Thanos? Ano yun?
Sino Thanos?
Ayun na, tignan mo sa Squid Game.
Oh, si Thanos yan!
Si Squid Game.
Uy, si Thanos.
Ay, wala. Tara na, ano? Ah, ano ba yan?
Kalo lang.
Tara na, ano na tayo?
Kaso lang, bakit 4, 5, 6 yung damit niya?
Ah, wait lang, huwag na.
Ano yun?
Tara, ano na tayo? Truck.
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 Ba't truck?
Truck. Tapos may ano, may secret na trailer. Tapos may lagayan na ano, na wag muna galawin yung ano ko.
oh yan! Ay, yan. Ba't nakabuksan to?
Tingnan muna. Ayaw mabuksan.
Go.
Ba!
<laughs> Ayan, naging peanut butter yung...
Bakit?
<laughs> Sorry, wag mo na. Nakakatawa.
Bala ka dyan!
Bakit ay? No, pangit! Napakapangit.
I am so ready to swimming.
Ay, pera.
Huwag na!
Everyone, patayin mo na yung ilaw para walang... Bukas naman, oh!
Uy, kantahan niyo si Tito Kiko dun, dali.
Bakit?
Bakit?
Birthday ni Tito Kiko bukas, may cake siya dun.
Uy, oo na!
Uy, tara, dali, kantahan niyo.
Tara!
Yun, may secret na ako.
Uy! Birthday ni King!
King! Ano? King? Birthday ni King! <laughs>
Looking!
Ay,
King Kong, King Kong!
Yung daddy ko.
Ah, dito, dali, kakantahan niyo pag ano ah.
Ay, wait lang.